Hello, magandang hapon. Pupunta tayo ngayon sa Congressional, sa Miranila Home. May kukunin lang ako sa kaibigan ko. Gusto ko lang mag-practice rin ng vlog. Medyo hindi ako naka-vlog nung matagal dahil daming Christmas parties recently. Sobrang dami. May isang week. Ano ba? Kasabay nung D J D L S Christmas, merong apat na parties. Apat in one week. Ah, uh, okay naman. Masaya naman. Kaya lang nakapagod rin. First time ko rin uminom after seven months. So, nag-decide akong uminom na nung party ng D J D L S kahit isang bote lang. So, okay naman. Tapos na ako dun sa panahon na yun ng buhay ko na hilig kong uminom, tsaka pumarty, ganun. Yung drawback kasi ng pag-inom, parang yung hangover lalo na sobrahan. Isang araw yun eh. Isang araw ng ang kwenta nun. Pag, pag hinangover ka, grabe si Kuya, nag-alis sa balutan, no? Ano yung dala niya? Yan ang bagong bayani ng Pilipinas, mga kaibigan. Uh, gusto ko rin lumabas dahil December twenty-four ngayon. Masayang lumabas pag ganitong holiday. Big, big holiday lalo na. Ayan, Pasko. Uh, mahal na araw. Kung may laban si Pacquiao. Yan yung mga araw na masaya lumabas kasi walang tao masyado sa, sa kalsada. Ayan si Kuya. <laughs> Gusto kong magpasalamat dun sa mga kaibigan kong nanood ng vlog ko. <laughs> Lalo na dun sa mga natuwa. Ah, uh, hindi lang ako makapag-promote pa ng kahit na ano about the channel. Kasi wala pa rin akong pangalan. Hindi ko pa rin alam kung ano yung papangalan ko sa channel. Ang pinaka, ang pinaka naiisip ko na lang yung Jed's Resort eh. O, baka maka-copyright ako. Okay, sana ano yun. Okay na marketing yun. Isipin mo yung Jed's Resort eh, nagba-market para sa akin. Pero yun, kailangan kong ayusin yung pangalan. Uulan pa, putik. Kailangan ko ayusin yung pangalan. Kailangan kong ayusin yung audio. Ay, yung audio, salamat kay Johnny, salamat kay Kino. Sila yung mga nag-offer na kunin ko na yung mic. Makakuha na ako ng mic mamaya kay Kino. Uh, maraming salamat, Kino. Napakabuti mong tao. Ikaw talaga yung bagong bayani ng Pilipinas. Lakas niyan si Kino.
Sa lahat ng aspeto. Favorite na lugar ni Kino. <laughs> Cubao. <laughs> Ayan, ang luwag ngayon. Pupunta ako ng Visayas Ave, dadaan ako Visayas Ave Congressional. Kung normal na araw, parang wag na. Alam mo yun. Mas bahay na lang ako. Pero pag ganito, okay lang. Lumampas na ba ako? Nalampasan ko ata yung Visayas Ave, hindi ba? Shit, lumampas ata ako. Ay, hindi. Nasanay ako masyadong papuntang Commonwealth lang eh. Parati ako nasa Commonwealth dahil sa pickleball. Ang saya ng pickleball, kung, kung gusto niyo mag-try ng bagong sport, something new for this new year, masasuggest ko talaga pickleball. Okay siya, masaya siya. Masaya siya. Para siyang ano, mix siya ng badminton, tennis, tsaka table tennis. Yung pickleball, kaya siya okay. Kasi hindi siya ganun ka-taxing sa katawan. Maraming seniors na naglalaro na. Hindi naman majority, pero marami. And that's for a good reason. Kasi sa pickleball, hindi siya ganun ka-taxing sa katawan. Hindi siya masakit sa katawan. Uh, hindi tulad ng badminton. Pag badminton kasi bugbog ka eh. Um, yung kakatalon mo, kaka... yung galaw mo, iba. Sa pickleball kasi mas mas chill. Pwede mong gawin yung ganun. Pwede kang maging intense. Pero pwede rin chill ka lang. Uh, yung bola kasi, pwede mo siyang smash, may ganun, may mabilis na galaw yung bola. Pero may mga times na pwede mo rin i-control yung bola. Marami naglalaro, nasa fifties, forties, ganyan. Uh, marami rin may mga bata. Dumadami ng dumadami. Medyo relatively new sport siya. Yung mga seniors na nakakalaban ko, nakagulat <laughs> minsan. As in, meron akong isang kakampi dati sa Ayala, Ayala Mall Pickleball. Senior siya, uh, matandang babae. Hindi naman, hindi naman frail na babae, no? Pero senior siya, nasa sixty-two na daw siya. So ako, uh, kampi ko siya, chill-chill lang ako kasi syempre pag may kakakampi ka senior or kalaban ka senior, pag masyado mong kinarir yung ikaw yung mukhang tanga dun eh. Kasi bakit, ba't ka pumapatol sa senior ng ganyan yung laro mo? Pero hindi. Nagulat ako sa kanya, sobrang competitive niya. Tapos ang bilis ng reflexes niya. Yung, yung kalaban namin na parang mga pamangkin niya, tapos mga bata. Nagsasmash sa kanya. Tapos na ano niya, na-defend niya. Nakakatuwa, nakakatuwang makita.
Maraming ganun. Maraming ganun na naglalaro ng pickleball na seniors na athletes dati. Alam mo yun, na sporty and athletic talaga sila. Pero syempre, tumanda lang, ganyan. Pero grabe. May mga magugulat kayong itsura ng iba. Parang, alam mo, mga retired na, tapos mukhang nakarami ng inom ng beer. Pero, grabe talaga. Ang ganda ng, ang galing ng galaw nila. Ang ganda ng laro nila. May kalaro ako dun sa group ko. Senior na sila, pareho. Parati sila magkakampi. Ang galing nila. <laughs> Sobrang galing nila. Um, nakakatawa. It's a very good sport. Regardless kung anong age mo. Kailangan kasi natin gumalaw eh. Kailangan mo yun eh. Kailangan mo ng physical. Ako personally, pag down ako or uh, alam mo yun, mga times malungkot ka, ganyan. Kailangan mo lang talaga minsan mag-workout eh. Nag-workout lang ako, nag-gym ako, ganyan. Or kung ano mang sport ko ng time na yun. Tapos, um, pag natapos na yung workout na yun, saya talaga ng pakiramdam eh. Nakaka-uplift siya. And it makes you want to do better in life. <laughs> Parang yung pickleball. Kaya ang masasuggest ko talaga sport. More than the gym, kahit na nag-gym ako mula grade seven ako. More than the gym, ang mga pinaka-masasuggest ko sa mga taong going into the new year, gusto na lang may bago sa buhay nila, into sports. Kasi, naglalaro kayo ng sport, yung improvement na, ano, lalo na kung medyo competitive kayo, gusto nyo gumagaling kayo, yung mga gagawin mo sa buhay mo, aayon dun sa goal mo. Teka, ikot tayo. Naligaw ako, kaka, kakasalita ako. <laughs> Kasi if you're working towards something, like being better at pickleball, susunod lahat eh. Susunod yung diet mo, uh, susunod yung workouts mo. Baka may mga times na imbes na kumain ka ng burger, salad yung kakainin mo kasi isipin mo, ay malapit na yung game ko sa pickleball, mga kalaban ko si Jed, sobrang galing nun. Mga paghandaan ko yung laban namin, alam mo eh, mga ganun. <laughs>
So yung card ko nagka-problema. For some reason, pag nagre-record ako ng audio from the Cardo, nagre-record yung mic ng phone ko. Sobrang weird. Hindi ko alam kung bakit ganun yung nangyayari. Pero ang na-pick up ng Cardo na mic, yung mic ng phone ko. So buong time, ang naririnig ko lang yung <laughs> yung engine nung, <laughs> nung motor. Medyo frustrating pala yung pakiramdam na ganito. Um, first time tong, well, hindi ito first time nangyari sa akin. Nangyari na rin sa akin to before nung nagmarilaki kami. Kaya hindi ko na inedit yung video na yun. Nawala na ako ng gana sa totoo lang. Ang saya ng video. Sobrang fun. Ang ganda ng conversation. Tawa kami ng tawa. Tapos hindi pala nagre-record yung Cardo. Tapos, <laughs> nung galing kaming Boso-Boso, pumunta kaming Marilaque. Ang nangyari naman, nung pagdating namin dun sa destination sa Marilaque, na-delete ko yung video. <laughs> Na-delete ko yung video na nirecord ko. So, merong audio yung ride na yun. Pero for some reason, well, hindi for some reason, alam kong kasalanan at katangahan ko yung nangyari kung ba't ko siya na-delete. Pero sobrang bad trip. <laughs> Ah, uh, doon na lang muna. Tatapusin na yung vlog dito. Natuwa naman ako na at least na na-experience ko na ganito pala mag-record ng voice-over. Mapapadali ako nito. Ang dali lang pala. Mapapadali ako lalo nito sa paggawa ng mga... <laughs> Gusto ko kasing gumawa ng ano eh, mga, mga food videos rin, food vlogs. Tapos yung may nagvo-voice over lang. <laughs> Yan, masarap niyan. <laughs> Yung ganun. <laughs> Pero eventually, I don't know. Hindi ko pa alam yung gagawin ko sa vlog na to. Right now, it's all about testing and figuring out the editor, being comfortable with it, being more efficient. Um, it's all exciting stuff. Mga bagong bagay na mm, masayang gawin, masayang matutunan. And it's a good skill. Nagamit ko na siya yung Christmas party namin ng pickleball. Nagawan ko siya ng, ng video. Nag, so, nag-take ako ng video. Ang grabe, ganun pala yun. Medyo hindi siya ganun kadaling gawin, ano? Nag-take ako ng maraming footage. Siguro, two hours worth of footage. Na-condense ko siya <laughs> into Five minutes. Hindi ko man lang natapos yung Pursuit of Happiness na kanta. Naubusan na ako ng malalagay na footage. So, hindi pala siya ganun kadali. Eh, well, it's, but it's fun. Natuto ako ng maraming bagay, mga bagong kaalaman. Hindi pa ako nagda-dive into it super deep na nanonood ako ng YouTube videos about how to edit or whatever. Sa ngayon, puro basic stuff lang tong alam ko, tong ginagawa ko. Pero I'm having lots of fun with it. Um, pagpapatuloy ko lang to hanggang masaya ako. Hindi naman talaga yung pagiging sikat na vlogger ang goal natin. Although it would be nice to to be watched. Alam mo yun, yung mga bagay na ginagawa ko, it would be nice. Natutuwa ako na napapanood siya tapos sinasabi sa ng mga tao na na maganda or natawa sila or nag-enjoy silang manood. <laughs> So yeah, maraming salamat kung tinapos niyo tong vlog na to. Merry Christmas sa inyong lahat. December twenty-five ngayon currently. Sana maayos naman kayong lahat ngayong Pasko.